Ay.
Daddy. Daddy.
Oh.
Nagugutom ako.
Ha?
Nagugutom ako.
Nagugutom. Nagutom ka?
Siyempre. Katatapos natin eh.
Ano? Tapos na, nagutom na agad.
Tapos sabi mo isa lang.
Eh, anong gusto mo?
Eh di ano, pagkain, natural.
Ano nga pagkain?
Gusto ko ng
Ah.
ano, burger steak.
Burger steak?
Oo.
Ano pa?
Tsaka ano, french fries, syempre.
Ano pa?
Spaghetti.
Spaghetti?
Mm.
Ano pa?
Talaga?
Oo. Ang dami naman pa. Ang dami naman nun.
Eh, syempre, sinulit mo eh.
Sinulit mo.
At nakatatlo ka eh. Dapat, madami ka din bayad.
Ano? Grabe naman to. May suhol.
<chuckles> Oh, bakit?
Kailangan may suhol.
Eh, syempre, pinagbigyan kita eh.
Ano pa nga? Para isang ano na, lakaran lang.
Drinks, okay na yun.
Drinks. Ayaw mo ng chicken?
Hmm. Ah, sige, samahan mo ng chicken.
Ano ko chicken?
Oo.
Sige. Dali lang. Tayo mo ako ha.
Baka matagal ah.
Ha?
Baka tagalan mo naman.
Matagalan mo naman. O sige. Jollibee, hurry up.
<laughs>
Tayo mo ako dyan ha.
Bilisan mo, gaano ka na lang, pa-deliver.
Ano? Pa-deliver ka.
Wag na, wag ka nang umalis.
Ako na bibili. Ha?
Magpa-deliver ka na lang.
Antayin mo na ako dyan. Saglit lang to. Lang.
Ano ba yan? Bilisan mo ah!
2,000 years later.
Ito na ako.
<chuckles>
Jollibee.
Ang bait pag napagbibigyan, no?
Siyempre.
Isang request lang, no?
Yun talaga. Mabengbang.
<laughs>
Oh, kumain ka na.
'Pag nakakabengbang ka, aggressive ka, 'no? Ha?
Oo.
Oh, pagkatapos niyan?
Siyempre. Bengbang ulit.
Ano? <laughs>
Oh, kumain ka na. Sabi mo gutom ka eh. Oh.
Talagang inabangan mo pagkatapos ng mens ko, ah.
Siyempre.
Sinulit mo talaga, ha?
Siyempre sulit yan.
Sarap naman.
Kumain ka na. Favorite mo.
Thank you, Daddy.